Blessed evening po. Kain muna tayo ng biryani sa Nashma Restaurant. Favorite ng lahat. Kasama natin si, hi ka naman dyan, JR Romolo.
Vlog.
Sis Belle.
Mama, Chup chup. Ah, mutton biryani, 1750.
Aha, ganda ng outfit, Sis Ada.
1750 ya. Ah, 1750 pala.
Mutton biryani.
Hmm. Sis Yanyan. Hintayin natin ang ating order.
1750.
Mutton biryani.
Nagkaunawaan, nagkasundo. Kompleto.
Siyempre,
Ayan.
hindi pwedeng wala ako. Yan.
Nagkaunawaan, nagkasundo. Kompleto.
Ah, ito ano siya, 256 siya.
Kompleto kami ngayon.
oh.
Wala lang si Bunso.
Physics space mo.
Ito ang ah, chicken basbus.
Yan pala yun, tingnan natin para
Tikman nyo na para matapos na.
Laham biryani.
Ay, kalahati lang.
Hmm?
parang pancake, parang pancake pala talaga siya.
Thank you, sis. Ito yung dosa.
Mm. Maanghang eh.
Dosa, dosa. Masarap daw
Sa
Masim-masim pala.
ito.
sauce lang. Ang sauce lang ang maanghang yan.
Tapos, laham din yung sa kanya.
Masim-masim din pala.
Laham, laham. Mm. Anong say mo sa iyong chicken basbus?
Sobrang anghang yan, sis, ha?
Ayos, ayos.
Sis, sis, try mo.
Praise God.
Pero masarap to.
Ito naman, um, ito, uh, masarap ang laham, laham biryani.
Ito yung maasim-asim, yung sauce niya. Ito yung inano nila idol.
Gusto ko yung spice. Sarap siya. Ito rin. Sarap. Thank you, Lord.
Masyado.
After kumain, eto nang kinalabasan. Antok na sa busog.
Brother,
Ilang kilong rice ang kinain mo?
can I have small?
Yan.
I want I also this one.
Ayan na ang kinalabasan. Hindi kami masyadong gutom, ano?
This one?
Yeah.
Yan, no? Sarap-sarap.
Hindi, bibigyan ko na lang niya.
Dito lang sa Parwanaya Black Tree.
Bibigyan ko na lang niya.
Napakasarap ng laham biryani nila dito.
Ano siya eh? Siya, eh, ano siya kasos?
Napakasarap. Tapos, tsaka kayo mag-chai halip. Grabe talaga. Satisfied.
Mga, mga nangyari dito.
Chai halip, second time around.
Binagyo.
Ayan.
Binagyo. Ah, ayan oh. Pinatong-patong.